Kuya, tayo ka kuya. Lakad, lakad po kayo sa akin.
Kapogi mo na.
Balik ka po kuya.
Grabe itong mga to, nagbigay ng donut, tapos binawasan yung karton. Di ba na binawasan, tapos walang, walang coke. Walang...
Yung sushi na lang.
Hmm?
Yung sushi.
Ayan, iwan na din yan. Gusto
Na joke
Gusto niyo? Oo nga po. Kasi nag ano siya eh, nag...
Pagkain, salubong lang sa akin eh.
May toyo po ba yun? May toyo.
Ah, meron.
Meron po.
Meron.
So may kasama tayo dito, wala na lang pala yung asawa. Sa saan kayo sa Bulacan?
Santa Maria po.
Santa Maria po.
Lapit lang Ganito yung anak ko eh.
Okay sir, na paano ka? Ano nangyari sa'yo?
Yung ano sir, ito nga, sciatica nga, yung naipit na ugat na ano, tas di ako makatulog sa gabi, namamanhid yung
Tutungan na ng anak ko.
Ano nangyari?
Nagbuhat ako ng bigas, tas pag yuko ko dun sa gate, doon siya na gano'n.
Hmm.
Yung pagising ko ng umaga doon na, di na ako naka...
Napacheck up na.
Ay ka.
Opo, may ano na din.
Ano nang anong ginawa na sa ospital? X-ray, MRI?
X-ray.
X-ray. Nakadalawa x-ray na yan eh.
Tapos, dalawang x-ray, tapos mga gamot, pain reliever, di naman na ano.
Parang inflammatory medicine lang. Tapos wala namang effect.
Kami na talaga mukha na yun.
Hilot, PT.
Yun, bone settings.
Hilot.
Ka,
Nakarating kami Pampanga, Bataan.
Carry talaga yung iya.
yung concern ko doon, wala, di man na ginawa, yung liig ko, yung pinaikot-ikot, yung liig ko ron eh.
Hmm.
Nagkaroon, may piling pa ako dito, nagkaroon pa ako ng ano dito.
Huwag na natin kausapin, madidisgrasya tayo dito. Sige sir, tagal ka na ng t-shirt, dapa ka na, ayusin na ka namin.
Galit eh, galit.
Dapa sir.
Ano yan? Coke wala.
Ilan buwan na siyang ganyan, ma'am?
Tubig ayaw.
Nag-start siya July katapusan. Mga July ganun. Yung sa heart niya, okay na ba yun? Inano mo yung kagabi eh.
Tanungin mo siya.
Ito tapos yung mga anong anak.
Tanungin mo siya, may nararamdaman ka ba sa, sa, sa puso?
Di naman niya naramdaman yun eh.
Hmm?
Pero sa ECG, talagang ano, lumalabas.
Idol, urong-urong ka dun, idol.
Pogi mo Klay na.
Bumaba na kamay. Ha? Ay, tabingin nga siya.
Letter S na nga po.
Game. Hatak.
Ayun so.
Paul. Marvin. Ayan.
Primer.
Hayaan nyo lang na ganyan yung posisyon. Ano? Pantayin sa kanya sa loob. Sir, taas mo sir kamay mo, sir. Huwag, laro, Superman.
Super naman sir. Yan. Ah.
Lakas pang uwi siguro nito.
Na?
Halika, halika, halika. Hilot ka din?
Di pwede.
Hilot ka?
Ang laki ni Clyde.
Sige. Sige pa.
Ang laki ng batang to.
Kasi ano,
Gumalaw na kahit papaano. Sir, sila din yung kasama niyo kahapon, iba.
Iba po, kumpare namin.
Ito, yung kasama niya.
Ay, syempre asawa po ako eh. Kaya nandito.
Sabi nila, oh, paunahin na nga natin yung kasama natin, nagmamadali.
ano?
Gusto na nga.
Ay, anak niya po yan. Siya.
Eto, ito po. Walang pasok ngayon kaya dala ko.
Gino. Bomba. O, di ba? Gumalaw na, magpapantay na lang tayo sa loob. Kahapon talaga walang gumagalaw eh.
Natakot ko na ayaw nang tanggapin na eh.
Pengi.
Parang bouncer, Clyde ah.
Pengi ako, mami. Kaya nga eh.
Parang ang likod eh.
Oh, bouncer eh.
Ang lapad-lapad naman ng anak natin, darling.
Laki no? Ganda ng damit ni Clay Clay ah.
Pogi ah.
Ay, kay Pride galing yan.
Namimili ka talaga ng regalo eh. Regalo ko sa kay Clyde, di mo pala so. Tinapon mo lang. Ganyan ka talaga.
Mami, oh. Pababa, isang kukontra ng pata- pataas. Matrabaho talaga siya.
Trabaho.
Siyempre ka mo, binigyan natin dalawang balot ng donut eh. Dalawang box eh.
May na, dalawang box nga pero bawas.
Ibawas naman.
Te, ilang buwan na siyang ganito, te? Ut-
Ah, July, August, September. Ano, magti 3 months na po.
Okay, batak. Batak ulit.
Gabi-gabi po hindi nakakatulog yan. Kaya pumayat. Mat- Buti nga pumayat po eh.
Paano siya natutulog?
Ano, bali pagdating mga 11, ayan.
Eh di sa umaga lang siya nakakatulog eh, kasi gabi-gabi.
Hindi rin, kumikirot din eh.
Hindi po siya nakapikit. Ma'am.
Ay, ano, di na
11 ng umaga na siya natutulog.
Hindi, ano po, mga 11, nag-start na yung parang nagka-cramp yung mga ano niya.
Gabi?
Tapos, minsan nagdo-double, pag nagdo-double pain, sabi ko, dalhin ka na ng doktor. Oo, <laughs> hindi pumapayag. Tapos inom siya ng pain reliever.
Isa pa. Isa pa.
Tapos sabi ko, masisira na yung ano eh.
Nakaputok pa yung mga ugat.
Ngayon, uminom siya?
Hindi.
Oo. Kasi
Hindi ka uminom, daddy, di ba? Wala siya. Kagabi, ano, hindi siya kumakain. Para maano man niya.
Baka natulog ka lang din pag alis namin, sir ah.
Hindi naman. O ano? Ayun, nakahinga na nga yung spine nyo. O ano, gumanda na pakiramdam mo, ano?
Yung natulog mo dito, natulog lang, no?
Yung paa niya, ang inaano niya.
Ano na?
Yun talaga ang ano niya eh.
Nabawasan na yung ano dito.
Sakaling kita eh. Eh, Kung kahapon ka pa sumunod, edi tanggal na to kahapon pa. Pasaway tong asawa mo to eh.
Kaya sabi ko na nga po eh, pag uwi ka, sige, magtitiis ka na doon.
Gusto niya pa akong maging gawing mandaraya. Sabi niya, sir, sige na sir. Hindi nga pwede, hindi pa nga eh. Gusto niya pa ako gawing mandaraya. Sakalin ko to si kuya eh. Kinukulit niya ako gabi, hindi pa nga kayang buksan. Sarap-sarap ng tulog ko. Kaso ano, nagising ako ng after 4 hours tulog.
Lagi kang ganun, no? Nagigising.
Eh, may- nananaginip kasi ako ng ano eh, Superman. Superman.
Bot.
Hmm?
Ha?
Oo.
Sa Wonder Woman na tayo.
Ha? Iba yun.
Hmm, asim. <laughs> Asim ng Clay.
Ang laki-laki naman ng anak natin.
Tama niyo kay daddy.
Ang laki. Grabe, grabe, ang laki ng... Ayan. Konti. Hindi pa to 100% na magaling.
Kaya alamin ko lang, magiging prinsipe mo.
Paul! Paharap doon. Ito, paharap dito. Ay, tama ba? Teka lang. Okay, itong mga to, paharap dito. Mali. Ito.
Para dito.
Paharap doon, oh. Ito, paharap doon. Ay, paharap dito. Oh. So, wala, hindi kaya. Ang tigas. Ito lang yung inabot dito ng 2 days, tas ano, matigas pa din.
Matigas pa.
Tigas ng ulo eh.
Pahin mo lang yung alak ko, makakatulog na to eh.
Ano pa? Di naman umiinom eh.
Alak pa.
Maasim.
Ano ba yun, anak? Para ka naman timba ng tubig. Ang bigat mo naman.
Galon.
Kabila po. Siksik eh.
Siksik ito eh.
Alam mo yung jug eh.
Hindi na lang ano.
Paano na yan? Parang ang asim mo na. Na.
Urong-urong ka dito, boss.
Ganun siya.
Naglalaro siya.
May laway ka na, anak.
Ilan taon na ba, boss?
Bigyan mo si daddy.
41.
Hindi. So, simula nung ano rin, ako nga ang nagulat sakit ako.
Bigyan mo si daddy. Lagyan mo,
Baka ikaw naman ma. Huwag naman. Kailangan ko lang mag ano din.
Sir, pag 70, 70 plus, pwede naghihilot pa kayo?
Dep- depende sa quality ng buto, idol.
Ah.
Dapa ka, kuya.
Ano, da- dadalhin dito para ma...
Mm para ma-double check namin muna.
Ah.
Malaki ka ng tubig. Ha?
Pasaway ito si Kuya eh.
Malaki kang
Di- May ano, pen session din.
Oo.
May session pa, wala eh. Hindi nakakuha lahat eh. Matatanggal na yung balat, hindi pa namin natatanggal yung pilay eh.
Tigas ko
Oh, tingnan, ah, pagpahinga lang natin, tapos na, pag, pag, pagpahinga lang natin ng konti. Pagpahinga lang natin ng konti, tapos maya maya tingnan natin kung ano na yung lakad niya. Ito muna. Tagilid muna tayo ha. Sige game, tagilid, upo tayo.
Hirap ito bumangon kahapon, di ba?
Hindi ko napansin. Ay, ano nga,
Nakalimutan ko, wait lang.
Yes, sir, tayo.
Nagkaka-allergy-allergy na nga sa gamot, oh.
Ayan. Ayan! Nakakagigil na to. Kailangan ko pang babarin ng dalawang araw.
Pero meron pa rin. Talikod ka nga.
Oh, ayos.
Oo.
Okay. Ilang buwan mo tininda yan?
Tatlo, mag-aapat halos sa
Oh, so yan, kailan ko lang apat na buwan siyang pilipit pang ano na to eh. Pang opera na to si Kuya nung dinala sa amin eh. So, ito po, second session po to. ah. Uulitin ko po, hindi lahat ng sakit nakukuha ko ng one shot. Madalang yun, pero may ganun talaga. So, second session ng Team Tonyo. Teka, sir. Lagi dito. Uy, andito na sila Jared. Mayabang na. Mayabang nila ako dito. Pantay na siya. Sir! Pwede bang tanggalin yung lumbar support tas pataas ng t-shirt? Yan. Sir, yan. Palapag mo na, sir. Tapos lakad ka pa nga, sir, ng ano, sir. Yan. Hala, ang galing mo na. Hindi ka na nga pilay, ah. Sir, isa pa. Tapos balik ka dito, sir. Ayos.
Dati tabingi-tabingi.
Pag may ganito kayong case, welcome po kayo dito sa mga naghahanap po sa akin. Antipolo City po, wala na po sa Bulacan. So, paano po? God bless sa lahat. Kita-kita tayo dito. Congrats.
Thank you, sir.